Bago pumanaw sa edad na forty dahil sa kanser, ang kilalang designer at manunulat ay sumulat. Meron akong pinakamahal na kotse sa buong mundo sa aking garahe, pero ngayon kailangan ko nang gumamit ng wheelchair. Sa aking bahay, napakaraming branded na damit, sapatos, at mga mamahalin pang gamit, pero ngayon ang katawan ko ay nakasuot na lang ng mumurahing tela na galing sa ospital. Marami akong pera sa bangko, pero ngayon hindi ko na yon mapakinabangan dahil walang lunas ang sakit ko. Dati, parang kastilyo ang kwarto ko, pero ngayon natutulog ako sa maliit na kwarto at maliit na kama ng ospital. Mula sa palaging naka five-star hotel, ngayon ginugugol ko ang oras ko sa ospital, lumilipat mula sa isang clinic patungo sa isa pa. Pumipirma ako ng autograph sa milyong-milyon na tao, pero ngayon pumipirma na lamang ako para sa mga medical records. Nakakapunta ako sa pitong mamahaling parlor para lang ipaayos ang buhok ko, pero ngayon, wala na akong kahit isang hibla ng buhok sa ulo ko. Sa pamamagitan ng aking private jet, kaya kong lumipad kahit saan, pero ngayon kailangan ko ng dalawang assistant para lang makalakad papunta sa banyo. Kahit anong pagkain, kaya kong bilhin at kainin. Ngayon, ang dieta ko ay dalawang tableta sa isang araw at ilang patak ng tubig na may gamot tuwing gabi. Ang bahay na ito, ang kotse, ang eroplano, ang mga kasangkapan, ang pera sa bangko, ang labis na kasikatan at karangalan. Wala sa mga ito ang makakatulong sa akin. Wala sa mga ito ang magbibigay sa akin ng kapayapaan. Walang totoong bagay maliban sa kamatayan. Sa dulo ng lahat, ang pinakamahalaga ay ang kalusugan at paniniwala sa Diyos. Maging masaya ka kung anuman ang mayroon ka, maliit man o malaki, habang ikaw ay malusog, buo, may pagkaing nasa plato, at may lugar na matutulugan. Hindi ka kulang. Subalit ang pagiging makadiyos na may kasiyahan sa kung anong mayroon ka ay malaking pakinabang, sapagkat wala tayong dinala sa sanlibutang ito at tiyak na wala rin tayong madadala palabas. Kaya't kung tayo'y may pagkain at pananamit, dapat na tayong matuwa at magpasalamat. Ang pinakamahalagang bagay sa buhay na ito ay ang kaligtasan ng ating kaluluwa. Magtiwala ka sa Diyos para sa ating kaligtasan. Magkakaroon ka ng buhay na walang hanggan. Ikaw ay mabubusog dahil tanging si Jesus lamang ang makakapagbigay sa atin ng tunay na kasiyahan. I-share mo ito sa iba para makita nila ang halaga ng videong ito.